In fairness, bagay pala sa'yo magpagawa ng ilong.
Hello?
Pagawa mo na kaya yung ilong mo.
La. So ito na nga mga HubbyBees, it's my fourth day na since nung hair transplant ko and medyo okay-okay na siya. Konti na lang. Tapos napansin ko, bumaba na talaga, masakit na yung ganito ko, medyo paga siya. Tsaka dito sa may gilid, ayan oh, parang namaga, para ako nagpa-rhino. <laughs> Pero anyway, um, kaya naman, medyo paga lang siya, iwa-warm compress ko lang siya. At as usual, si Hubby David, iiwanan na naman ako dito sa bahay. Kasi si Hubby David medyo busy ngayon, ang dami niyang rehearsals. So bago siya umalis, uh, hindi na kami masyadong nagkikita dito sa bahay kasi gabi na siya umuwi. Magpapaalam muna tayo. Ma'am, alis ka na naman.
Mm-mm.
Saan ka pumunta? Everyday ka nang umalis?
Eh, may rehearsals ako. Ang dami kong shows coming.
Okay, sige.
Meron akong show sa Okada.
Ay, so bukod pa dun, uh, tapos yung...
Yun yung rehearsals ko today. Tomorrow ulit sa Malacanang.
Okay, sige. Ingat ka. Kumain ka na. Niluto ni Ate Rose.
Mm, pero wala pa akong kiss.
Niluto ni Ate Rose ay...
Ay! In-ignore ako! Hindi ako pinansin!
Yan. Tartang talong. Tsaka danggit.
Hindi ako pinapansin!
Yes.
Sabi ko wala pa akong kiss. Kumain ako pero walang kiss.
Okay na.
Ang sarap!
Alam. <laughs> May namamaga ito. Bumaba na yung paga ko.
Dito?
Sa, sa loob. Ayun, oh.
Nandyan.
Tingnan mo.
Right now, nakikita ko na mamaga to, parang umangat.
Oo.
Mukha kang nagpa-rhino, nagpa-ilong.
Ito, paga, oh. Ramdam ko.
Mukha kang nagpagawa ng ilong.
Ito, ayan, oh, ito, ito. Namamaga ito. Ayan, oh.
Mm.
Ayan, ito.
Baby, in fairness, bagay pala sa'yo magpagawa ng ilong.
Hmm.
In fairness, bagay pala sa'yo magpagawa ng ilong.
Hello?
Pagawa mo na kaya yung ilong mo.
Hello? Tingnan natin. <laughs> Natakot ako.
Gusto mo ba?
<laughs> Ewan ko, di ko sure. Bahala na si Batman.
Ang pogi mo, baby.
La.
Pogi ka naman kahit hindi pinagawa ang ilong. Pero matagal mo ng pangarap yan.
Let's see.
twenty seventeen mo pa dapat pinagawa, di ba? Tapos hindi mo pinagawa kasi natakot ka.
Yes.
Pero now, kasi hindi ka na masyado takot, mamahalin na, mamahalin naman kita kahit pinagawa mo ilong mo o hindi.
Tingnan natin. Di ko alam. Pero, ah, la. <laughs>
Kiss na.
Ma'am, alis ka na.
Hmm, bye-bye.
Bye-bye, ingat ka ha.
Love you. Kiss na.
Love you too. Kamusta mo ko sa kanila doon sa G M P?
Love you, baby. Yes.
Bye-bye, ingat.
Inom ka na ba ng vitamin C mo?
Yep, nag-inom na ako kanina. Pinagtimpla ko ni Ate Rose.
Gamot mo?
Yes, tapos na rin. Bye-bye, ingat. So ito na nga mga HubbyBees. Um, hindi ko pa pala na ibubook ng ticket si Lindy kasi nung time na nag-book ako kay Ate Rose, after ko mabook yung ticket ni Ate Rose, nagkaroon ko ng problem sa site. Uh, kaya ngayon, um, ibubook ko na siya. Sayang hindi ko naabutan yung nine nine kung meron mang sale. Pero uh, kagandahan, si Lindy kasi yung time ng pag-alis niya is hindi kasabay ni Ate Rose. So mauuna si Lindy kasi usapan nila si Lindy ang mag-spend ng Christmas sa province nila tapos si Ate Rose New Year. And ngayon, um, baka nagwo-worry na si Lindy, baka akala niya di ko siya ibubook ng ticket. <laughs> Kaya ngayon, ibubook ko na siya ng ticket para mabigay ko na sa kanya mamaya.
Sa mga nagko-comment at nagtatanong kung bakit si Ate Rose madalas umuuwi tapos si Lindy hindi. Kasi si Ate Rose, by land lang yung travel nung kanyang uh, province, no? And nung kinuha namin si Ate Rose, um, naiintindihan namin yung feeling na malayo sa kanyang anak at saka sa kanyang um, asawa. Tapos, land travel lang naman. So, talagang binigay namin yung quarterly na pag-uwi kay Ate Rose para makapagbakasyon. Si Lindy kasi sa Bacolod pa, so kailangan niya pang lumipad at mag-take ng eroplano para umuwi sa probinsya nila. Kaya usapan namin ni Lindy, nung kinuha namin si Lindy, yearly uuwi siya. Ang importante, makapag-spend din siya ng time sa family niya. And I think okay naman yung kay Lindy. At eto, na- na-print na natin yung itinerary receipt ni Lindy. At makakauwi na siya ngayong Pasko sa kanyang family. Mamaya ko ito bibigay. Um, siguro mamaya bago kami mag-dinner. Ah, uh, siguro nagtataka na si Lindy. Bakit kaya si Ate Rose meron ng ticket, ako wala pa? Baka hindi ako pauwiin ni Sir Rye. Char. <laughs> Siyempre di ko naman gagawin yun, nakakaloka. <laughs> So yan. Sana matuwa si Lindy kasi makakauwi na siya. So bigyan na natin tong ticket ni Lindy sa kanya. Sana nasa baba sila. <laughs> Ate Rose? Si Lindy ba nandyan?
Nasa baba po si Ate Rose.
Ah, sa baba?
Po.
Lindy eh.
Yes po.
Siguro nagtataka ka na, ano? Buksan mo mga ilaw, ang dilim. Nagtataka ka na kung ba't wala ka pang ticket, di ba?
Ay, opo.
<laughs> Akala mo di ka na makakauwi?
Akala ko po hindi na po ako pauwiin.
<laughs> Siyempre, di pwede. You know, binook na kita ng ticket.
<laughs> Wow!
Yeah, may ticket ka na.
Yay!
Makakauwi ka na, no? Hindi ko kasi nabook kasabay nung kay Ate Rose kasi nagkaroon, pagkabook ko nung kay Ate Rose, nagkaroon ng problema doon sa site.
Yes po.
So, ngayon ko lang naalala, kaya ngayon kita binook. Huwag ka mag-alala, makakauwi ka.
Sure na sure na na uuwi na po.
Sure na sure yan, ha?
<laughs>
At binigyan kita na ang baggage para lalagyan ng mga pasalubong mo sa family mo, ha?
Apo, para pasalubong. Thank you po, sir.
Okay, ayan oh. May date na dyan, ha? Ayan na yung date na pinag-usapan natin dati.
Ah, so,
Okay, double check mo lang yung pangalan mo kung okay na yan, ha?
okay. Sige po, sir.
Uh, tuloy na yung pag-uwi mo.
Thank you po. Opo, tuloy na po.
<laughs> Yes.
Excited na po. <laughs>